Mga kapuso, balikan natin ang panibagong pambobomba ng tubig ng isang barko ng China sa isa nating bangka. Nangyari po yan sa gitna ng West Philippine Sea habang papunta ang mga bangka ng Pilipinas sa Ayungin Shoal para magdala ng supply sa B R P Sierra Madre. Ayon sa mga eksperto, posibleng pinahihina ng China hindi lang ang pwersa ng mga sundalo roon kundi ang tsansang mapatibay ang nabubulok ng barko para tuluyang masira at tuluyang makubkob ang lugar. Nakatutok si Chino Gaston.
Matapos silang bombahin ng tubig, gitgitin at halos banggain ng mga higanteng barko ng China, nakabalik na ng Puerto Princesa, Palawan ang dalawang supply boat na papunta sa ng B R P Sierra Madre. Dala pa nga ng isa ang supplies para sana sa mga sundalong nasa nakasadsad na barko. Hindi pa sigurado kung kailan ang paghahatid ng supply, pero tiyak daw na hindi pababayaan ang mga sundalo roon.
B R P Sierra Madre is a Philippine Navy commissioned vessel. It's an active Philippine Navy commissioned vessel. Therefore, we will continue to resupply it. We will do what is necessary to provide supplies and provision for our troops there. So as long as it, uh, so long and as long as it takes.
We will do what is necessary to make, make sure that uh, it will continue to stand there.
Babala ng mga maritime and security experts, bantay sarado ng China ang Ayungin Shoal dahil malamang hinihintay nilang lisanin ito ng Pilipinas o tuluyan ng masira ang B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin mula pa noong nineteen ninety-nine.
On that, we need to start calling this what it is. It is a blockade. Mm-hmm. China is blockading a Philippine ship, a Philippine outpost in the Philippines E E Z. China's entire strategy at Ayungin Shoal is to let the Sierra Madre decompose, mm-hmm. right? They want it to become uninhabitable, break up, slide off into the shoal.
Kapag lumubog yung ano, yung kung saan nandun yung bandila na, so agawan base na ito.
Magandang pagkakataon daw ito para sa alyansa ng Pilipinas at Amerika, lalo at may Mutual Defense Treaty. Kanina, bumisita sa Kalayaan Municipal Hall dito sa Puerto Princesa ang Political Military Unit Chief ng U S Embassy na si Rian Jensen. Dumating din sa Puerto Princesa ang flagship ng U S seventh Fleet, ang Command and Control Ship na U S S Blue Ridge. Paniniguro ng Amerika, tutulong sila kapag may armed attack sa anumang public vessel, aircraft at armed forces ng Pilipinas. Pero sabi ng D F A, hindi pa raw ito napapanahon ngayon.
The United States has actually publicly affirmed uh, in its statement and in, in various statements and at the highest level that it has ironclad clad commitment to the defense of the Philippines pursuant to the Philippine-U S Mutual Defense Treaty of nineteen fifty-one. And here we deal with the concept of what constitutes an armed attack in, in the Pacific.
Uh, but there is no clear definition as to what defines public vessels in the M D T, and there are ongoing negotiations on it. In terms of your specific question, whether it warrants the, the, the uh, invoking of the mutual defense, I think it's a bit early.
Sabi naman ng mayor ng Kalayaan, matagal na raw talagang nangyayari ang mga ganitong hakbang ng China.
Hindi na yan naninibago ang mga mamamayan namin kasi marami na nangyaring mga ganyang pangyayari, mga aksidente. Hindi po kami dumadaan talaga dyan sa mga lugar na yan.
Sa isa namang bagong pahayag ng China Coast Guard o C C G na lumabas sa Chinese media, sinabi nitong professional daw at walang dapat ibatikos sa ginawa ng China. Nagsasagawa daw ang C C G ng warning measures at ginamit ang water cannon upang maiwasan umano ang banggaan ng mga barko sa kalip. Binatikos nito ang Pilipinas dahil naghihimasok daw ito sa sovereignty ng China. Nanawagan ng China sa Pilipinas na alisin na ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal gaya ng ipinangako daw nito dalawampu't apat na taon na ang nakalilipas. Giit pa ng tagapagsalita ng C C G, ilang ulit na raw nagpahayag ng pagkabahala ang China sa pamamagitan ng diplomatic channels kung paano aayusin ang sitwasyon pero hindi umano tumutugon ang Pilipinas. Hinihinga namin ng pahayag ang Malacanang at ang Department of Foreign Affairs. Pero nauna nang sinabi ng National Security Council at ng A F P na hindi raw aabandonahin ng Pilipinas ang B R P Sierra Madre. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.